Hello mga ka-showbiz, mayroon tayong uh, photo slideshow dito with Liza Soberano, Liza in Yellow sa kanyang pag-attend sa Anime Awards na ginanap, na ginanap sa Japan. Talaga namang bonggang-bongga ang entrada Hollywood debut ni Liza Soberano sa Amerika dahil kasabay nito, imbitado siya officially sa Anime Awards sa Japan at na-meet niya doon ang sikat na anime producers na Japanese. At uh, yun nga, nakipag-picture, may picture na ganap with Liza at isang anime producer sa Hollywood. Kaya naman, congratulations Liza. At ano kaya ang next movie ni Liza? Ang first movie niya ay Lisa Frankenstein. Ano naman ang next kaya? Ayon sa balita, nakuha di umano ni Liza Soberano ang atensyon na naturang uh, anime producer na nakabase sa Japan at ito nga sa Hollywood. Kaya naman, congratulations, gandang Pinay, gandang Filipino-American itong si Liza at proud din siya bilang isang Pilipino na represent sa Hollywood. Again, congratulations Liza, good luck and keep up the good work to your career in Hollywood.